Viral na viral talaga ngayon ang nangyari sa flight attendant na si Christine Dacera. Ngunit matapos kasuhan ang mahigit 11 o 11 na lalaki na di umano'y sangkot sa pangyayari, ay nagsalita naman ang best friend ng mga suspect na si Avi Santos. Dinepensahan at pinabulaanan lahat ni Avi Santos ang paratang sa kanyang mga kaibigan. Ayon sa kanya, mga bakla o beki umano ang mga ito at imposibleng gawin nila ang mga sinasabi laban sa kanila. Aneurysm di umano ang ikinamatay ni Christine Dacera na na-trigger ng sobrang kalasingan nito. Naglabas ng mga video itong si Avi Santos kung saan ipinapakita niya na mga bakla talaga ito sa kilos pa lamang at pananalita. Panoorin natin ang mga nasabing video.
With my friends, making it forever. Friendship never ends.
Hi guys, I got Mar. Yay! Hi, Louie. Yeah.
Dinifry ko eh.
Hello! Dinner for tonight. Oh, thanks, Mark! So spoiled by mga mama.
And roll. Hey!
Hey!
Party crasher, panty snatcher.
Hey! Hey!
Call me up if you a gangster.
Hey! Hey!
Messy, just get dancy.
Why so serious?
Bukod sa mga video ay naglabas din ng mahabang pahayag si Avi Santos kung saan kanyang dinepensahan ang mga kaibigan niya. Ayon sa kanya, bakit hindi umano inilalabas ng pulisya ang autopsy upang malaman ang tunay na sanhi ng pagpanaw ni Christine Dacera, which is aneurysm nga ayon sa kanya. Depensa pa niya, may kanya-kanya umanong mga kwarto sa hotel ang mga Becky friends niya at iba ang kwarto ni Christine Dacera. Sa ngayon, sinampahan na ng kapulisan ang 11 lalaki, ngunit hindi ito nangangahulugan na guilty na sila. Dadaan pa rin sa hearing ang kaso at dito mapapatunayan ang tunay na pangyayari.